January thirteenth, two thousand twenty-two, Manila Arena, Pasay City. Isang gabi ng derby ang nauwi sa isa sa mga pinakatanyag at nakakakilabot na misteryo ng dekada. Anim na sabungero ang bigla na lamang naglaho. Kasunod nito, sunod-sunod pang kaso ng pagkawala ang naitala sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Sa mga sumunod na buwan, nag-umpisa ang pagkabahala at kaguluhan sa buong bansa. Ang mga pamilya ng mga biktima ay nagluksa at patuloy na umaasa. Ang mga autoridad ay napilitang mag-imbestiga at maging ang Senado ay nagsagawa ng magkakasunod na pagdinig. Sa gitna ng lahat ng ito, lumitaw ang pangalan ni Charlie Atong, ang ang tinaguriang hari ng Esabong, at si Gretchen Barretto, isang kilalang artista at negosyante. Sila ay parehong nadawit sa pinakamalaking iskandalo na yumanig sa mundo ng sabong sa kasaysayan ng Pilipinas. Ano nga ba ang tunay na sinapit ng mga nawawalang sabongero? Bakit tila binalot ng pangamba at intriga ang buong industriya ng e-sabong? At papaano napasangkot sina Atong Ang at Gretchen Barretto sa isang kwentong umiikot sa sugal, salapi at kapangyarihan? Isang ordinaryong gabi sa Santa Cruz, Laguna. Walang kaalam-alam ang pamilya Bautista na iyon na pala ang huling gabing buo silang magkakasama. Si Michael Bautista, isang kilalang mananaya sa sabong, ay abala lang sa karaniwang mga gawain ng pamilya, hanggang sa may kumatok sa kanilang pintuan. Dalawang lalaki, seryoso ang mga mukha, maayos ang pananamit, may dalang dokumento, at nagpakilalang may kailangan lamang siyang linawin sa presinto. Tahimik ang lahat, walang sigawan, walang alitan, ngunit dama ang tensyon. Sumama si Michael at mula noon, hindi na siya muling nakita. Kinabukasan, nagsimula ang kalbaryo ng kanyang mga mahal sa buhay. Hindi siya nakabook sa alinmang presinto, walang anumang tala sa mga autoridad, at walang malinaw na paliwanag. Sa social media, unti-unting kumalat ang balita, isa na namang sabungero ang nawawala. Ang gabing iyon ang naging hudyat ng sunod-sunod na misteryosong pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang panig ng Luzon. Sa bawat tahanang nawalan ng asawa, kapatid, anak o kaibigan, iisa ang tanong, bakit sila? Ano ang nangyayari sa likod ng mundo ng sabong at e-sabong? Habang patuloy ang paghahanap ng pamilya Bautista, patuloy rin ang ikot ng buhay sa sabungan. Noon, ang sabungan ay tila isang kultural na sentro ng komunidad, lugar kung saan nagsasama-sama ang mga tao hindi lang para tumaya, kundi para rin makipagkwentuhan at magbahagi ng kwento. Ngunit sa pag-usbong ng sabong, lahat ay nagbago. Ngayon, kahit nasa bahay ka lang, pwede ka nang tumaya gamit lamang ang iyong cellphone o computer. Sa isang pindot lang, milyon-milyong piso ang umiikot gabi-gabi.
Kasabay ng mabilis na paglago ng e-sabong, dumami rin ang mga isyu ng pandaraya at kontrobersya. May mga balitang sindikatong grupo ang may kontrol sa mga resulta ng laban. May mga master agent na sinasabing kaya manipulahin ang sistema upang palaging manalo ang kanilang mga suki. Ang dating simpleng libangan ay naging isang larong mataas ang panganib, hindi lang pera ang nakataya, kundi pati ang buhay at dangal ng maraming tao. Habang abala ang iba sa pagtaya at panonood ng laban, may mga pamilyang tahimik na nagluluksa. Sa bawat sabungan at digital na platform, may mga pangalan na unti-unting naglalaho, mga regular na mananaya na hindi na muling bumalik. Sa mga Facebook group at group chats, lumalaganap ang mga babala, ingat kayo sa sabungan, may mga nawawala na. Sa simula, akala ng marami ay iisang kaso lang ang pagkawala ni Michael. Pero makalipas lamang ang ilang linggo, muling may napaulat na nawawala isa na namang sabungero, ngayon naman mula sa Batangas. Sa social media, sunod-sunod ang mga post ng mga pamilya na naghahanap sa kanilang mga mahal sa buhay. May mga larawan ng mga nawawala, panawagan ng tulong, at kwento ng biglaang pagkawala habang papunta o pauwi mula sa sabungan. Sa mga barangay hall at istasyon ng pulis, dagsa ang mga reklamo ng mga nawawalang sabungero. May mga testigong nagsasabing huli nilang nakita ang mga ito sa malalaking sabungan. Ang iba na may basta na lang hindi nakauwi matapos ang isang gabi ng pustahan. Sa ilang C C T V footage na nakalap ng mga pamilya, makikita ang mga biktima na sumasakay sa mga sasakyang hindi nila kilala, kadalasang mga tinted na van. Ngunit kahit ganito, wala pa ring malinaw na lead ang mga autoridad. Karaniwang sagot ay under investigation pa. Habang dumarami ang nawawala, nagsimulang mangamba ang komunidad ng mga sabongero. May mga tumigil na sa pagtaya, may mga ibinenta na ang kanilang mga panabong, at may mga lumayo na muna sa mundo ng sabong. Sa bawat kwentuhan sa kanto, puro hinala at takot ang umiikot. May nagsasabing may grupong nagpaparusa sa mga nandadaya, habang ang iba'y naniniwalang mas malalim pa ang dahilan sa likod ng mga insidenteng ito. Sa San Pablo, Laguna, lumaganap ang usapan tungkol sa pagkawala ni Ricardo Lasco, isang kilalang master agent ng e-sabong. Isang umaga, may dumating sa kanilang bahay mga armadong lalaki, formal ang bihis, may dalang dokumento, at kumilos na parang mga autoridad. Sa loob lamang ng ilang minuto, nagkagulo sa loob ng bahay. Si Ricardo ay kinuha pati na ang ilang gamit at pera ay mabilis na isinakay sa sasakyan. Naiwan ang kanyang pamilya tuliro, walang alam kung anong susunod na hakbang. Agad silang nagtungo sa pinakamalapit na presinto, ngunit walang tala ng arrest. Paulit-ulit na nagtanong ang pamilya, ngunit iisa ang sagot ng mga pulis. Wala kaming impormasyon, iniimbestigahan pa. Sa social media, Mabilis na kumalat ang pangyayari. Isa na namang sabungero ang biglang nawala at tila mas organisado at mas mapanganib na grupo na ang nasa likod nito. Ang kaso ni Ricardo Lasco ay naging simbolo ng pangamba at kawalang katarungan. Hindi lang ito personal na trahedya, kundi naging babala sa buong komunidad kung ang isang kilala at iginagalang na agent ay pwedeng mawala na lang ng walang paliwanag. Sino pa ang ligtas? Sa bawat araw na lumilipas na walang balita, mas lalong tumitindi ang takot. Sa bawat kanto, bawat barangay, usap-usapan na ang serye ng pagkawala. May mga ina na hindi na makatulog sa gabi, mga asawa na laging nag-aalala, at mga anak na hindi maintindihan kung bakit biglang nawala ang kanilang ama o kuya. Nagsimulang magtipon-tipon ang mga pamilya ng mga nawawala. Bitbit nila ang mga larawan ng kanilang mga mahal sa buhay, kopya ng mga blotter, at reklamo sa pulis. May mga umiiyak habang ikinukwento ang huling gabi kasama ang nawawala. Ang iba'y tahimik lang, hawak ang larawan na tila tanging alaala na lamang ng normal nilang pamumuhay. Sa social media, lumaganap ang mga panawagan. Nagtrending ang mga hashtag na had, nasaan na sila, at hashtag hustisya para sa mga sabungero. Nakiisa ang publiko, may mga nag-organisa ng online vigil. May mga nagpadala ng mensahe ng suporta. Isang sikat na derby sa Manila Arena ang naganap noong Enero dalawang libo dalawampu't dalawa. Anim na sabungero mula Tanay, Rizal ang hindi na muling nakita pagkatapos ng laban. Ayon sa mga nakasaksi, maaga pa lang ay dumating na ang grupo. Bitbit ang mga panabong, masiglang masigla. Habang lumalalim ang gabi, may mga hindi pamilyar na mukhang nagmamasid sa kanila. Nang matapos ang huling laban, huling nakita ang anim na lalaki na sumasakay sa isang kulay abong van, wala nang sumunod na balita. Para sa mga pamilya, ang gabing iyon ang simula ng kanilang bangungot. Ang dati nilang kinasanayang pag-uwi tuwing gabi mula sabungan ay napalitan ng pangambang baka hindi na sila muling makita. Ang insidenteng ito ang naging mitya ng mas malawak pang investigasyon. Mula sa simpleng kaso ng pagkawala, unti-unti nang lumalabas ang mas malalim na pattern, isang organisadong operasyong mahirap nang itanggi. Sa pagtaas ng pressure mula sa publiko, napilitan ang Senado na magsagawa ng formal na investigasyon. Sa unang Senate hearing, puno ng tensyon ang session hall. Dumalo ang mga kaanak ng biktima, mga kinatawan ng P N P, D O J, at ilang opisyal mula sa industriya ng sabong. Pinangunahan ni Senador Bato de la Rosa ang pagdinig kilala sa kanyang matapang na tindig laban sa krimen. Isinaad ng mga pamilya ang kanilang mga saloobin. Ipinakita ang mga dokumento, C C T V footage, at ebidensyang nagpapatunay sa huling pagkakataong nakita ang kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit ang tugon ng mga opisyal ay kadalasang kulang, iniimbestigahan pa. Wala pang sapat na ebidensya.
Mula sa mga pagdinig na ito, napunta sa sentro ng diskusyon ang pangalan ni Charlie Atong, ang isang operator na matagal nang konektado sa e-sabong. Maraming netizen ang nagtatanong, ano ang tunay niyang papel sa likod ng mga pagkawala? Inimbitahan siya sa Senado upang magpaliwanag. Tinalakay ang operasyon ng kanilang mga sabungan at ang sistemang panseguridad. Ngunit kahit may mga paliwanag, marami pa rin ang hindi kumbinsido. Kasabay nito, lumabas ang balita ng pagkakadawit ni Gretchen Barretto, isang kilalang artista at negosyante. Lumitaw sa mga dokumento na siya ay investor ng isa sa pinakamalalaking e-sabong platform sa bansa, ang Pitmasters Live. Mabilis naging viral ang balita. Ang kanyang pagkakasangkot ay lalong nagpasiklab sa interes ng publiko. Sa mga pahayag mula sa kanyang kampo, iginiit niyang isa lamang siyang investor. Ngunit dahil nabanggit rin siya sa ilang testimonya, hindi nawala ang hinala ng ilan. Habang lumalalim pa ang investigasyon, unti-unting nabunyag ang pagkakasangkot ng ilang miyembro ng kapulisan. Ayon sa mga ebidensya at salaysay, may pattern, may mga armadong lalaking nakasuot ng uniforme, mabilis at organisado kumilos. Lumabas na may mga pulis na pansamantalang inalis sa pwesto habang iniimbestigahan ang kanilang posibleng papel sa mga insidente. May mga pangalan na ilang beses lumabas sa mga sworn statement ng pamilya at whistleblower. Unti-unti nang nabubuo ang tunay na larawan, hindi ito simpleng alitan, kundi isang sistematikong galaw na nakaugat sa pera, dayaan at kapangyarihan. Ang industriya ng e-sabong ay lumago ng mabilis at sa bawat araw milyon-milyong piso ang umiikot. Dahil dito, naging agresibo ang kompetisyon at mas naging marahas ang galawan ng ilang operator. Sa mga salaysay ng dating insider at whistleblower, isiniwalat na ang ilang operator ay gumagamit ng karahasan sa mga pinaghihinalaang nandaraya. Hindi lang ban o suspension, may ulat ng pananakot, pananakit, at sa pinakamatindi, pagdukot at pagkawala. Noong Hunyo dalawang libo dalawampu't lima, lumantad sa media ang isang dating insider na tinawag na alias Totoy. Siya ay dating Chief of Security at Farm Manager ng isang kilalang e-sabong operator. Buong tapang siyang nagsalita para sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Isinalaysay niya na ang lahat ng pagkawala ay hindi basta random, ito'y planado, sistematiko, at may malinaw na utos mula sa itaas. Ayon sa salaysay ni Totoy, hindi lamang tatlumpu't apat ang tunay na bilang ng mga nawawalang sabongero. Lumobo na raw ito at halos umabot sa isang daang katao. Lahat ng mga natuklasang may kaugnayan sa pandaraya o pinaghinalaang nandaya sa sistema ay agad na hinanap at isinailalim sa lihim na mga operasyon. Dinala raw sila sa mga tinatawag na safe house kung saan sila ay iniimbestigahan, pinipilit umamin, at sa sandaling mapatunayang may sala ay hindi na muling lumalabas ng buhay.
Isiniwalat din ni Totoy ang paggamit ng mga malalayong farm, resort, at maging ang mismong lawa ng Taal bilang mga taguan o hantungan ng mga labi ng mga biktima. Ayon sa kanyang salaysay, detalyado niyang ipinaliwanag kung paanong sinimulan ang bawat operasyong pagdukot mula sa maingat na pagmamanman sa mga target, koordinasyon sa ilang tiwaling pulis, hanggang sa eksaktong oras ang tinatawag nilang cleansing. Lahat ng ito aniya ay pinopondohan ng milyon-milyong piso mula sa malalaking operator na handang gawin ang lahat para manatiling malinis ang mukha ng kanilang negosyo. Dahil sa tapang ni Totoy na isapubliko ang katotohanan at sa dami ng kanyang inilatag na impormasyon, unti-unting nabuo ng mga investigador ang mas malinaw na larawan ng mga utak sa likod ng malawakang pagkawala ng mga sabongero. Sa kanyang mga affidavit at formal na pahayag, binanggit niya ang mga pangalan ng mga personalidad na matagal nang pinag-uusapan ng taong bayan, hindi lamang mga operator, kundi pati na rin mga kilalang negosyante at personalidad mula sa showbiz. Isa sa mga sentral na pangalan ay si Charlie Atong, ang matagal nang tinuturing na hari ng isabong sa bansa. Ayon kay Totoy, si Atong umano ang nagbibigay ng pinal na pahintulot para sa mga espesyal na operasyon laban sa mga pinaghihinalaang mandaraya. Hindi raw basta-basta ang proseso. May mga lihim na pagpupulong, may masusing deliberasyon sa bawat kilos, at may malinaw na utos kung sino ang target at paano ito isasagawa. Ngunit hindi lamang si Atong ang nadawit. Lumitaw din ang pangalan ni Gretchen Barretto, isang kilalang celebrity na umano'y hindi lamang basta investor sa Pitmas Group, isa sa pinakamalalaking esabong platform sa bansa. Sa mga bagong ebidensyang lumabas, tila may aktibong papel umano siya sa ilang mahahalagang pagpupulong at desisyon, lalo na kung may seryosong krisis o problema sa operasyon. May mga ulat pa na siya mismo ang nagbibigay ng pahintulot para sa ilang operasyon at personal na nakikibahagi sa ilang mga diskusyon ukol sa mga target. Isinama rin sa listahan ng mga umano'y sangkot sina Eric De La Rosa, C E O ng Pitmas Group, Bus Celso Salazar, isang engineer na responsable raw sa mga aspeto ng logistics at technical support ng mga operasyon. Sila raw ang nag-oorganisa ng surveillance, koordinasyon sa mga kasabwat na pulis, at pati ang pagtatago o pagsira ng mga ebidensya. Sa gitna ng mga rebelasyong ito, agad na kumilos ang mga kampo ng mga nadawit. Naglabas sila ng kanya-kanyang opisyal na pahayag upang linisin ang kanilang pangalan. Sa mga press conference at dokumentong inilabas, iginiit ni Atong Ang na wala siyang kinalaman sa anumang krimen. Si Gretchen Barretto, sa pamamagitan ng kanyang legal team, ay mariin ding tumanggi sa anumang akusasyon at binigyang diin na isa lamang siyang tahimik na investor na walang kinalaman sa operasyon.
Ganito rin ang naging tugon nina Eric De La Rosa at Celso Salazar. Ayon sa kanila, ang kanilang papel sa kumpanya ay limitado lamang sa administratibo at teknikal na aspeto. Wala raw silang alam sa anumang ilegal na aktibidad at bukas silang makipagtulungan sa mga investigador upang patunayan ang kanilang pagiging inosente. Habang nagsasalita ng pahayag ang mga akusado, mas lalong naging porsigido ang mga pamilya ng mga biktima sa kanilang paghahanap ng hustisya. Araw-araw sa mga barangay hall, simbahan at plaza, patuloy ang kanilang mga pagtitipon bitbit ang mga litrato ng kanilang mahal sa buhay, mga kandila, placards, at panawagan ng katarungan. Mararamdaman ang bigat ng kanilang dinadala, may mga inang hindi na halos makapagsalita sa sobrang dalamhati, mga anak na pilit pinatatag ang loob, at mga asawang umaasang muling makikita ang nawawalang kabiyak. Matapos ang pagsiwalat ni Totoy ukol sa Taal Lake bilang isa sa mga lugar ng pagtatapon ng mga bangkay, agad itong naging sentro ng investigasyon. Isinagawa ng Philippine Coast Guard, P N P, at mga professional na divers ang masusing search and retrieval operations sa ilalim ng lawa. Gumamit sila ng sonar technology at underwater cameras upang mapa ang lakebed at hanapin ang posibleng ebidensya. Humingi rin ang Pilipinas ng tulong mula sa bansang Hapon upang mas mapahusay pa ang teknolohiya at paraan ng paghahanap. Kasabay nito, inanunsyo ng Department of Justice ang pagsasailalim sa restricted duty ng labing isang pulis na pinaghihinalaang may kinalaman sa kaso. Habang lumalalim ang investigasyon, patuloy na may mga bagong sworn statements mula sa pamilya ng mga biktima. Mahigit dalawampung pamilya ang nagsumite ng dagdag na ebidensya at testimonya sa Criminal Investigation and Detection Group, umaasang mas mapapabilis ang pag-usad ng kaso. Sa paglalim ng investigasyon, lumitaw rin ang masalimuot na isyu ng extortion at pananakot. Ayon sa ilang ulat, may mga pagtatangkang suhulan ng ilang testigo kabilang si Totoy upang manahimik. May iba namang sinabihan na may masamang mangyayari sa kanila o sa kanilang pamilya kung magpapatuloy pa sila sa pagbibigay ng impormasyon. Habang lumalala ang sitwasyon, naging mas mahalaga ang papel ng media at social media. Halos araw-araw ay may bagong balita mula sa paghahanap sa Taal Lake, sa mga bagong testimonya, hanggang sa mga insidente ng pananakot. Sa mga social media platform tulad ng Facebook, Twitter at TikTok, nagtrending ang mga hashtag tulad ng Kanharm Hustisya para sa mga Sabungero, and Truth for the Missing, at R Stop Isabong Crimes. Maraming netizen ang nagpakita ng suporta, nagsagawa ng analysis, at tumulong sa pagpapakalat ng impormasyon. Sa laki ng ingay na nalikha ng kaso, napilitan na rin kumilos ang pinakamataas na pamahalaan. Sa harap ng pressure mula sa publiko at mga pamilya, naglabas ng opisyal na pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Nag-utos siya ng mas malalim, mas mabilis, at mas transparent na investigasyon.
Ayon sa kanya, walang sino man gaano man ito kaimpluwensya ang dapat makatakas sa batas. Sa utos ng Pangulo, nagkaroon ng pulong ang Malacañang kasama ang D A, P N P at C H R upang tiyakin na ang lahat ng proseso ay magiging patas, mabilis at walang red tape. Isa sa mga pangunahing hakbang na isinagawa ay ang pagpasok ni Totoy at ilang dating insider sa Witness Protection Program ng D O J. Batid ng pamahalaan ang panganib na kinahaharap ng mga testigong ito. Kaya't mas pinaigting ang seguridad, may mga itinalagang escort, inilagay sa mga ligtas na lugar, at tinutukan ang kanilang kalagayan habang tumutulong sila sa imbestigasyon. Sa ilalim ng proteksyon ng Estado, mas naging matapang at bukas ang mga testigo. Isa-isang inilatag ang mga pangalan ng kasabwat, mga lugar kung saan ginagawa ang operasyon, at mga modus ng pagdukot at pagtatago ng ebidensya. Hindi rin nag-atubiling magsalita ang dalawampung pamilya ng mga nawawala. Mas detalyado na ngayon ang kanilang mga salaysay, may laman ng pananakot, tangkang panunuhol, at direktang pagdawit sa ilang tiwaling opisyal. Habang patuloy ang imbestigasyon, ang mga search operation, at ang paglalantad ng mga impormasyon, nananatiling buhay ang pag-asa ng mga naiwang pamilya. Sa bawat kandilang sinisindihan, sa bawat panawagang inilalabas, sa bawat testigong lumalantad, mas lumalapit ang bansa sa katotohanan. Ang kasaysayan ng mga nawawalang sabungero ay hindi na lamang simpleng kwento ng krimen. Isa na itong salamin ng tunay na kalagayan ng lipunan ng tapang, pagkakaisa, at pananampalataya. Hanggang ngayon, nananatiling matatag ang paniniwala ng mga pamilya. Darating din ang araw ng hustisya. At sa panahong iyon, ang liwanag ng katotohanan ay tuluyan nang wawasak sa kadiliman ng takot, kasinungalingan, at katiwalian. At dito nagtatapos ang video natin ngayong araw na ito. Ikaw kaibigan, anong masasabi mo? Ibigay ang iyong opinion sa ating comment section down below. Maraming salamat sa pagtutok at panonood. Hanggang sa muli at kita-kits tayo sa ating mga susunod pang mga videos.